Muling ibinida ni House Speaker Martin Romualdez sa isang forum sa Philippine Stock Exchange ang benepisyo ng Maharlika Investment Fund. Giit ng House Leader, dumaan sa tamang proseso ang batas kahit papatuloy itong pinupuna ng ilan. Si Mela Lesmoras sa detalye.
5, 4, 3, 2, 1.
Pinangunahan ng liderato ng Kamara ang Ringing of the Bell ceremony sa Philippine Stock Exchange kung saan idinaos din ang Forum on Legislative Reforms for the Philippine Capital Market. Kabilang sa mga nakilahok dito sina House Speaker Martin Romualdez, Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos at Ways and Means Committee Chair Joey Salceda. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Speaker Romualdez ang patuloy na paglago ng ekonomiya ng bansa sa kabila ng iba't ibang hamon ngayon.
While factors such as the global economic slowdown and external environment pose challenges, the resilience and adaptability of our economy persists.
Dito'y muli ring ibinida ng House Leader ang Maharlika Investment Fund at ang benepisyo nito kahit pa may nakabinbin ditong petisyon sa Korte Suprema. Giit ni Romualdez, dumaan sa tamang proseso ang batas at magsusumite rin sila ng pahayag ukol dito sa kataas-taasang hukuman. Mensahe naman niya sa mga investor.
I would like to extend an invitation to consider the promising prospects of the Maharlika Investment Fund. This fund is envisioned as a catalyst for economic growth and a testament to the Philippines' boundless potential.
Sa Kamara, tuloy-tuloy rin ang pagplantsa ng mga mambabatas sa amendments at realignment sa proposed 2024 national budget. Ayon kay Appropriations Chair Elizaldy Co, hanggang October 10 ang itinakdang deadline ng komite para tapusin ito. At kapag kasado na ang lahat, iuulat din nila sa publiko ang mga naging pagbabago sa panukala. Kasalukuyan mang naka-session break ang Kongreso, pagtitiyak ng mga mambabatas, patuloy ang mahigpit nilang pagbabantay sa mahalagang isyu ngayon sa ngalan na rin ng kapakanan ng taong bayan. Mela Lesmoras para sa Bayan.